Nakita natin kung paano winasak ang tiwala, binaboy ang buhay, pinatay ang naghahanap buhay, binastos. Ilang oras lang nagdaan ang saligang batas. Sila ay maari kong sabihing mga modernong Pariseyo. Nung panahon ni Jesus, ang mga Pariseyo ay mga taong pinagkatiwalaan at nangangalaga ng batas. Ngayon, kapit din nila ang batas, ngunit ginagamit sa panghaharabas. Sila ang mga bagong Herodes na pinagkatiwalaan ni Pilato na hatulan si Jesus, ngunit dala ng kahibangan, kinarma hanggang sa kamatayan. Ang mga taong humusga, labing-walo senador, ang mga Hudas na mukhang alagad, ngunit ang kanilang mga kilos ay balasubas. Sila ang mga Pilato na may kapangyarihan bilang hari ng saligang batas, ngunit ginamit ang poder, naghugas ang kamay upang imbis ang hari ng katotohanan ang bigyan laya, pinili ang kamatayan at si Barabas. However, all is not lost. As we condemn the actions of the eighteen senators, let us not forget the light, the sun, the brave. Merong lima nanindigan, gaya ng mga tinukhang na naririto ngayon, nilabas ang ulo, kahit ilan sa kanila ay pinaghahanap na ng mga pulis. Naririto sila at meron pa rin tayong lima na mga tumindig kahapon. At hindi lang sila mananatiling lima. Meron po tayong kasamahan dito sa harapan na makakasama nila mamaya at ating panalangin hanggang sa tuwina. Palakpakan din po natin ang ating mga magigiting na prosecutors na titindig kasama ng lima. They might have killed the poor, But not all is lost. They might have killed the breadwinners, but we pray that we will win at the end. They have mocked the truth. They have desecrated the law. They have insulted our house. But then again, we turn to faith for strength. We turn to faith for refuge. We turn to our God and His mercy and healing. And most especially, we turn to God for democracy to once again reign through each one's efforts. May God bless us and bless us always.
Uh, may isang pare, si Fa- Father Flavor dyan, na lumabas. Ako naiirita ako. I don't wanna, ayoko na sana na magsalita about them or about um, religion. Pero gusto ko lang malaman na, na sa ibang matitinong pare sa inyo po, na katu- kung meron hong isang paring ganyan na selective ho mag-isip, tas nire-represent ho ang inyong konstitusyon, ang inyong institusyon, eh napakapangit. Sana ho sa akin, kung kini-question mo yung uh, confidential funds ni V P Sara, bakit hindi mo rin questionin yung G A A and BICAM na bilyon-bilyon ang halaga? Ang flood control projects na trilyon ang halaga? Bakit dahil hindi nyo nagustuhan yung desisyon na ibinalik sa Kongreso ang impeachment, um, uh, what you call this, uh, documents, and kasi may mali na nakikita ang Senate, is grabe kayong bumanat. Bakit ho kayo nananahimik dun sa issue ng flood control projects na yung PhilHealth Fund, Father Flavor, na mas bilyon na ang daming mamamayang Pilipino ang may kailangan, ang Maharlika Funds? Bakit kayo nananahimik? Bakit hindi nyo kine-question yung bilyon-bilyong pondong nawawala compare sa hundred millions? Why? Ano ba talaga? Para ba kayo sa bayan? O sa pansarili nyong interes? Or sa may nag-uutos sa inyo? Hindi na ho kayo kapanipaniwala. Sa totoo lang, napaka-ipokrito ninyo. And kung meron kayong sasabihing Hudas, isa ho kayong Hudas para sa bayan at mamamayang Pilipino. Hindi ho ako sa inyo magsasorry kasi I'm so disappointed because you're a priest. You are supposed na maging balanse ka at Mag, ano ka eh, magbigay ka ng inspirasyon na ipasatupad kung ano yung tama at ipaglaban kung ano para yung dapat at para sa mamamayang Pilipino at para sa bayan natin. Pero ano? Ano lang kine-question mo? Confidential funds. But you never question the G A A and BICAM na billion flood control projects, PhilHealth funds, and Maharlika funds. You don't deserve to be priest. Kakahiya ho kayo. Kasi selective ho kayo. At namamanduhan ho kayo. Hindi ho ng Panginoon, bagkus ng mga demonyo sa paligid nyo. Sana wag niyo na lang hong gamitin yung pagkapari nyo kung ganito rin lang ho kayo. Sa totoo lang, nakakahiya talaga kayo. Ako, hindi ako perpekto, makasalanan ako. Dahil sa buhay ko, katulad ngayon, nagkakasala nga ako ngayon dahil sa inyo. Oh, di ba? But I don't care. I need to say this. Kasi yung feeling nyo kung kailan pwedeng magsalita, kaming mamamayang Pilipino, pwede rin hong magsalita. Hindi ho tama yung ginagawa nyo. Question ninyo yung G A A and BICAM. Question ninyo po yung nawawalang flood control projects. Ang dami pa po. Pero ano mas pinipili nyo? Sabihin na natin na, o bakit? Malaki rin naman hundred millions worth. Ano yung mas malaki, yung billion? Yung pag nagbabaha tayo, ang daming naperwisyo, ang daming namatay, nawa, ang daming nawalan ng bahay. Ang daming nawalan ng kabuhayan. Flood control projects. Bilyon ang halaga. Walang nagsalita ni isa sa inyo. Ikaw rin, nagsalita ka ba? Hindi. PhilHealth funds, pinaglaban mo? Hindi. So, anong sinasabi mo sa akin? Para sa bayan? Selective justice ang gusto mo. Ikaw yung paring sumisira sa institusyon ninyo. Isa ka doon. Huwag mong gamitin na ang pagiging pare dahil mahiya ka sa Panginoon. O kaya, mag-retire ka. Huwag ka na magpare. Lumabang ka na lang. Hindi ka para sa mamamayang Pilipino. Tsaka hindi ka para sa baya- bayan. Nakakahiya ho kayo. Sa totoo lang.